Bali yung thread.
So guys, meron pa tayong isa pang problema. Ito. Actually, ito ay gripo. Katulad nito. Ngayon, ang ipapakita natin sa video na ito guys, paano natin to tatanggalin yung kinain niya sa loob. Ito, naputol to guys.
Naiwan yung thread.
Yung ganito, naputol yung ano, oo, gato na sa ilalim yung pinaka thread ng gripo.
Thread.
Kaya yun naiwan. So ngayon, gagamitan natin ng, saan ba yun? Ay ito, gagamitan natin ng extractor. Sa Shopee nabili to sir, no?
Shopee.
May mabibili kayo sa Shopee guys. So subukan natin kung obra to. Para hindi na tayo maglalagari dyan. Subukan natin to. Sir, demo mo. Counterclockwise po yung ikot niyan guys. Hindi po clockwise. Pa counterclockwise po. Pag clockwise po, papahigpit. Pero ito, papaluwag tayo eh.
Tigas ah. Ayun guys.
Guys,
Hindi gumana yung ano.
<laughs> hindi kaya ng extractor nito.
<laughs>
Ito. Yung nabili sa Shopee. Hindi niya kayang tanggalin itong putol na parts ng tawag dito.
Siguro dahil sa sobrang katagalan na rin
Ilawan ko guys ha. Yan, yung parts ng gripo na naputol, yung dulo.
yung thread.
Yung may thread naputol. Kaya gagamit tayo ng anong tawag doon?
All time.
Ano ang tawag doon sa old time? Primitive way. Ang tawag doon? Mga old fashion na pagtatanggal ng ganito.
Alternative.
So dito natin magagamit ang lagaring bakal. Lagaring bakal,
Flat screw.
flat screw, ito. Saan ba yung flat screw? <laughs> Ito. At yung ating martilyo. Yan, yan po. Diyan po natin sila magagamit. So, explain ko lang po. Lalagarian natin to. Yan, hanggang sa mauka. Pati ito bago natin siya tiktikin. So, ayan.
So ayan guys, umpisa na po ni BARIKIG ang paglalagari. Medyo pasensya lang po ang kailangan dito kasi matagal po talaga yan.
Matigas po. Matigas yung ulo ng naglalagari.
Okay. Sa sobrang tigas na ito, konti na lang, tatanggalin ko na ito. <laughs>
<laughs> Ayan guys, oh. Yan, nakikita niyo yung...
May nalagari ka ba?
Ayan guys, oh, yan, yan, yan.
Ayan, ayan, ayan.
Makikita niyo yan, meron ng uka.
Dalawang ganyan na anuhin mo, Bert.
Iwasan niyo lang guys na matamaan niyo yung
Pinaka-thread ng ano.
pinaka-thread. Kailangan medyo pahapyaw lang ng konti.
Oo.
Yung sakto lang na
Nalagari.
malagari yung kailangan nating tanggalin. So sa kabila naman guys, sa bandang taas para baka magpapauna muna tayo ng dalawa.
Tapos, tsaka po natin chichipingan.
Ayan. Dito naman tayo. Kanina dito, dito naman tayo sa bandang taas.
Laliman na ng konti. Tapos, chichipingan na.
Chichipingin yung buong pipe. <laughs>
<laughs> Buong pader, no? Buong ito.
Buong pader.
<laughs>
Buong pader guys, yung chichipingin para tanggal talaga. Tanggal pati water line. Yan guys, oh.
Tanggal agad.
Ito, matagal na to guys, kaya lumulutong na. Ito, traditional way na pagtanggal ng mga naputol. Ayan, oh.
Medyo matagal nga lang po talaga yung ano.
Tiyagaan lang po talaga guys.
Pero pag once na natanggal nyo na, masasabi nyo worth it naman.
Kasi sira na eh.
<laughs> Magpapare-piping na po kayo. <laughs>
<laughs>
Mahirap po kasi dito is yung ano eh. Ang hinahabol po natin dito, kaya po ginagawa ganyan, para hindi na po mag-repiping. Kasi pag i-repiping po, eh, malaking trabaho po. Pero usually, ano lang naman yan eh, yung ganito lang naman yan, di ba, Bert?
Oh.
Kaso nga lang, nakabaon siya eh. Yan ang mahirap dun. Kasi kapag tatanggalin natin yung ganito, babaklasin natin yung buong tiles, which is mas matrabaho. Kaya magtsatsaga ho tayo ng ganito.
So guys, ayun oh. Natanggal na po natin yung portion na binahakan natin. So ito po yun. Ito po yung naiiwan sa loob. Ang hirap po nitong tanggalin. Ayan. So subukan natin pukpukin itong isa. Sige, tutukan mo lang sir ng video. Subukan natin kung matatanggal ba siya.
Matatanggal na.
Kung matatanggal na ba kasi.
Tatanggal na.
Tatanggal na.
Tanggal na. Pati yung ano, tanggal na.
<laughs> Pati yung piping.
Pati tayo, tanggal. <laughs>
<laughs> Pati piping guys, tanggal na.
Yun, no?
Yun.
Malaki-laki.
Ayun, yun guys. Ito yung sinasabi namin na napakahirap tanggalin. Yan oh.
Yan. Yung thread ng
Yan. So sa mga mayroong mga ganitong klaseng problema, kung hindi makaya ng extractor, yung ano po ang gagawin ninyo, yung tawag doon, hard way.
hard way. <laughs> Yung pinakamahirap na ano.
<laughs> Yung ganito, yung primitive Islander. Yan, shout out nga pala sa mga supporter ng Harabas. Harabas team. Mga idol po natin yan, yung Harabas. Pinapanood po natin lagi yan sila. At Katongganers, Kabugto Vlogs.
Idol ko po sa Harabas yung mga hinuhuli po nila. Shoutout sa mga hinuhuli nila. Magpahuli pa kayo. <laughs>
Yung Kabugto, mga Harabas Vlog and Company.
Ayan.
Yan, mga idol natin yan. Sa ano, RaymartTv Mix, kay Buhay Isla Vlog, saka kay Tangay, Primitive Islander. Yan, mga idol natin. At kay Jawo, Jawo, General Kamote. Yan, mga idol natin yan guys. Baka naman, helmet. Kahit wala akong motor. Pwede namang mag-helmet kahit walang motor, di ba?
Oh, mga kalantang. <laughs> Eh, pumasok.
Ayun, naputol guys. Ayun, naputol pero makukuha yun guys.
Ayan.
Yan, shoutout sa mga idol natin. Kung mga idol natin kaharabas, mga...
Sila Harabas.
So, ganito lang ang pagtanggal.
Sa taas, meron pa ba sa taas?
Meron pa. So, ayan, nangatanggal na siya. Oh. Yan po ang mga naiiwan pag nabalian kayo na. So, ito lang po gagawin ninyo. So, ayan guys, yung last na parte ito. Ano, gumagalaw na sa taas. Oh. Yan na lang po yung pinakalas na parte na ayaw pang bumigay. Kumakapit po siya dyan kahit nasa maling tao na siya. Mahal na mahal niya talaga pinagkapitan niya. So, ayan guys, oh, last. Pinaka-last natin na ano. <laughs>
Ayun, matanggal pa rin.
Ayaw matanggal kahit ginanon. <laughs>
Eh, sungkitin mo kaya. Makakukuha niya. Yo?
Ito guys, oh.
Yan.
Basa-basa na yung <laughs> piping. Ayan guys, oh. Yan. So yan po, natanggal na lahat. At ito, tingnan mo, malinis na to.
Yan.
So ngayon, ang gagawin natin guys ay lalagyan muna natin ng temporary.
Para, ito, threadan mo muna.
Di muna. Ito guys, lalagyan muna natin ng temporary para malinis yung thread.
Ayan.
Pababaunan muna natin siya ng temporary lock. So gagamitan natin siya ng Ito. Labi tubo. Kailangan sagad para
Yung thread niya maano.
malinis.
Pangit ng mga thread natin, hindi na kumakapit na.
Ano to? Thread o yung labi tubo.
Ay, yung yabi tubo. Ah, dahan-dahan, baka yung ano naman na masira, may history ka ng ano eh.
<laughs> Malakas.
<laughs> Sa sobrang lakas, nasisira <laughs> yung ano eh.
Parang lakas ni ano, Eren.
Shoutout nga pala sa Attack of Titans, may new season na sila. New episode.
Ayan guys. At ngayon, ilalagay na natin
Ayan.
yung ilalagay na talaga natin ito. Para
Yan naman na kaya, ikabit mo na rin kaya to para isang ikot na lang. Ikabit mo na to dyan. Itong gripo.
Sige.
Ikabit mo na dito.
Sure.
Para isang ikutan na lang ang gagawin natin doon.
So guys, ito yung gripo na gagamitin natin guys. Ayan. So, pag naglagay kayo ng teflon, yung sakto lang, huwag masyado.
Mas maganda talagang gripo is stainless.
Stainless po yan.
Hindi madaling masira yung ano. Lalo na yung chrome. Ay, wag yung chrome. Pangit yun.
Pangit yun. Yun yung mga
Yun yung mga kamukha <laughs> ni ano, BARIKIG. <laughs>
<laughs> yun yung mga nababasa guys.
Oo, yun yung nagka-cause ng ano.
Mga maninipis po yun. Hindi katulad ng mukha ko makapal. Yan. So, ito muna ang lagay natin. Para
Isang ikutan na lang ang gagawin mamaya.
at kapitan natin.
Sa mga gusto magpagawa po ng ano, pwede po si BARIKIG. Ay.
Huwag na kayo tumawag sa akin. Masisira lang yung piping nyo.
<laughs>
Uy. Kailangan natin siguraduhin ito guys kasi malakas ang pressure dito.
Oo. Pag sa mga condo, syempre gumagamit ng mga motor yan, malakas yung pressure ng tubig.
Kaya dito pag kami gumawa, tulad niyan, sure ball na sure ball dapat kasi yung pressure po rito ay malakas. Makakaputok po ng piping. Kaya pag pumutok yung piping, pumutok yung gawa, pati nguso, putok. <laughs> Kaya kailangan maganda.
Ba, pero yun.
Ayan guys. Ganun naman natin para humigpit.
Ayan.
At bago natin eh. Sapak. So, hindi naman natin to tatakpan guys kasi utility naman to.
Ay, sorry.
Ayos lang yan.
So, para makita rin yung ano, kung may tagas doon sa dugtungan.
Kung may tagas, may tulo. Eh, pagtakpan natin yan, hindi na naman makikita yan doon. Mahihirapan tayo silipin yan. Tsaka isa pa, wala talaga kaming pantakip dyan. <laughs> Totoo. Pumunta kami dito, walang dalang pantakip. So guys, ganyan lang. Titesting na natin to. Oh. So guys, ito yung nakuha natin doon sa loob. Oh. Hindi ito. Semento to eh. Yan. So ayan, binubuksan na ng kasama ko doon. Yung nilagay natin gripo. Ito yung nakuha natin sa loob. Ito yung mga naiwan. Ito. Yan. Yan. So ito na po siya. Lagi niyo tatandaan guys, pag naglalagay kayo ng ganito at gusto na ninyong tawag dito, gusto na ninyong subukan, mas maigi na mag-release kayo muna ng tubig para hindi yung pressure niya hindi puputok-putok dito sa gripo. So ganyan lang, buksan nyo lang. Magbubukas kayo ng main. So tingnan natin kung may tagas yung ilalim na pinagdugtungan natin. So ito po yung ginawa natin ha. Tingnan lang natin kung may tagas. Dito sa mga joint, wala. Yan, walang tagas dyan. At dito, yan guys, wala po siyang tagas. So, ibig sabihin, successful po yung gawa natin.
Slow rin, no?
So, yun lang po. Maraming salamat. Sana may natutunan kayo. At ang kasama pa rin natin, si Ted Pogi. Ayan. So, maraming salamat guys. Ganito lang, pag may masisira na ganyan, pag di nakuha ng extractor na, kung may extractor kayo, sa lagari, martilyo at flat screw, tanggal yan. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat. Bye-bye.